Wala nang makakapigil sa Hello Love Again dahil kumikita ito ng 245 milyon sa unang tatlong araw pa lang nito. Ang pelikula, na pinagbibidahan ng kapamilya actress na si Kathryn Bernardo at kapuso aktor na si Alden Richards, ay kumita ng mahigit 90 milyon ang kita sa pagbenta ng tiket sa ikatlong araw nito, November 15 noong Biyernes, na nagtatakda ng bagong record bilang pinakamataas na single-day box office gross para sa isang pelikula sa Pilipinas. Mula sa 500 lokal na sinehan sa araw ng pagbubukas nito, ang Hello, Love, Again ay mapapanood na ngayon sa 726 na mga sinehan sa buong bansa. Ito ay pinakamalaki na abot sa kasaysayan ng lokal na pelikula. Ito ay nakakuha ng 85 milyon sa takilya sa araw ng pagbubukas nito noong Nobyembre 13, kaya ito ang pinakamataas na unang araw na nakakuha ng lokal na pelikula sa kasaysayan ng Pilipinas. Ang ikalawang araw na kinita nito ay umabot sa 70 milyong peso. Para sa karagdagang updates, huwag kalimutan mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood.